Sa inilabas na credit downgrade ng Standard and Poor's sa bansang Amerika, ilang ekonomiya ang naapektuhan. Kabilang na riyan ang pagbaba ng stock market ng Pilipinas. Kaugnay niyan, makakapanayam natin ang isang stock analyst ng Campos Lanuza and Company. Magandang umaga, Ginoong uh, Jomar Lacson.
Yeah, good morning.
Yeah. So, you know, maraming jargon ngayon ang tayong naririnig, no? So, ano bang ibig sabihin ng isang credit downgrade para sa isang bansa?
Hmm.
At uh, bakit yan ay bad news?
Okay. Well, sa well, sa mundo ng finance, um, you know, bineben yung pinag-usapan dito ay utang, no?
Mm.
So, yung I O U, no? So, pag umutang ka, usually may papel yan na, na to prove na meron kang utang sa isang tao at babayaran niya ikaw at certain rate.
Mm.
Now, pwed, yung I O Us, nasa pwedeng kumpanya yon or pwedeng bansa ang nag-i-issue ng I O Us.
Mm.
So, requirement ng mga, mga investor para bumili ng papel na yon, yung I O Us, ay, um, parang, um, how say this, yung isang analysis na tama ba, tama ba yung presyo na bibilhin ko tong, tong I O U na to?
Mm. Mm.
At, uh, humihingi sila ng, um, pananaw sa mga eksperto. Kung eksperto na sa larangan ng, um, kung may kakayahan ba yung nagbibigay ng I O U na magbayaran yung utang na yon. So ito yung Standard and Poor's, no? Ang Standard and Poor's ay isang eksperto sa pag, yeah, oo, outside yan, no?
Parang independent, ano yan, nag-a-assess.
Independent nga. So siya mag-a-assess, sasabihin niya sa'yo, okay, uh, kung sa utang, okay, utang niya to, good, no problem, no?
Mm.
So hindi lang siya nag-iisa na, na eksperto, na actually tatlo yung major na experts diyan, yung
Pero yan ang pinaka, isa sa mga pinaka-respected, no?
Oo.
So, ang, ang ibig sabihin ng Amerika may malaking utang.
Mm.
Okay? Utang siya ng utang dahil hindi niya kayang uh, bayaran yung mga public services, yung mga ginagastos niya, no?
Mm. Baya, well, mm.
So, kumbaga, sinabi ng Standard and Poor's na parang mas konti ngayon ang kumpiyansa namin na mababayaran nyo on time itong mga utang nyo.
Mm. Yeah.
Tama ba yan?
Yeah, yeah, you can say that. Um, parang sabi niya kung good, uh, yung utang na to, good, kaya niyang bayaran, tapos no problem. Usually yun yan, triple A na sinasabi mo, yun yung ibig sabihin nun. Good, good, good for, uh, yung good yung pagbayad niya sa utang, no problem.
Mm.
But nangyari nung weekend, sinabi ng isang expert na good siya, pero may problem.
Okay.
So bumaba yung rating niya to double A plus.
Okay, so anong magiging epekto niyan? Halimbawa, okay, umpisahan muna natin yung mga consumers sa Amerika.
Mm.
Ah, dahil marami tayong kababayan, may mga kamag-anak doon at uh, actually mara- may mga nanonood ngayon sa Amerika dito sa ating programa.
Mm.
Anong uh, magiging epekto doon sa mga consumers sa Amerika?
Okay. Well, ang sabi ko may investors na bumibili nitong mga papers na to, yung mga I O Us. Na, do, pag presyo nila yan, ginagamit na nila yung, yung pananaw ng mga eksperto. So, ibig sabihin nun na kung hindi ka ma-, kung posibleng hindi ka ma-, hindi ka makabayad, dapat charge kita ng mas mataas na interest rate.
So, yun yung kailangan patungan mo ng konti, 'di ba?
Mm. So magkakaroon ng uh, pagtaas ng interest rates across the board.
Kasi mm, sa yes, oo, across the board.
So kung kung uh, uutang ka para makabili ng bahay, kotse, o kahit sa credit card, mga kahit mga damit, tataas ngayon yung babayaran mong interest.
Kotse, credit card, yeah. Mm. Mm. That's true, oo.
So hihina ngayon yung yung pagbibili dahil uh, mas ma, uh, uh, mamahal yung mga kailangan mong bilhin.
Mm. Oo, tsaka tsaka mahirapan eh. La- Ang sa Amerika medyo lahat ng guma- tao gumagamit ng credit card.
Correct.
So, actually yan yung pinakaunang matatamaan ang ang anticipation nila na credit cards.
Yung mga credit card users na halos lahat sa States, no?
Oo. Oo.
Gumagamit ng credit. Okay, uh, kung sa ganon, kasi alam naman natin na napakalaking ekonomiya ng Amerika, pag humina yan, pag uh, bumagal yung growth niyan, eh maapektuhan yung world economy. Paano naman tayo maapektuhan dito sa Pilipinas?
Mm, mm. Okay, kung sa world, sa atin actually, na kailangan walang direct na impact sa atin itong downgrade per se, no? Itong downgrade lang ito. Ah, reason one is si Standard and Poor's ay isa sa tatlong eksperto lamang. Yung dalawa actually sinasabi nila na hindi namin babaguhin yung kan- aming ah, pananaw sa sa Amerika. So, automatic, hindi naman automatic na downgrade, tataas ang interest rates. Pero kung yung dalawa mag-agree na babaan rin nila yung kanilang ratings, then automatic talagang tataas ang interest rates. Anong impact ngayon sa atin yan? Ah, indirect yung impact. No? Ang the first impact would be yung ah, sa forex reserves natin. Anong ibig sabihin nito? Yung I O Us ng bansang Amerika, binibenta yun sa investor eh. Tayo, tayo, yung gobyerno natin, lalo na yung central bank, bumili nitong papel na to. So, ibig sabihin, kung hindi makabayad ang Amerika, di ang hawak-hawak na papel ng central bank ay, you know, basically, mawawala ng value. So, apektado ang central bank. But remember, it's still good. Sabi ko, good but with problems. Yun yung ibig sabihin nung, nung downgrade.
Ano yung, sorry, with problems, malaking problem ba yan?
So,
<laughs> Or pag sinabi mong with problems, uh, please clarify.
i, i, ang problem, okay, yung problems kasi na concerned ang Standard and Poor's is yung, um, yung utang ng Amerika, napakalaki. So, to, para malutas yung problemang yun, kailangan yung gobyerno nag-work together. Yung nangyari last week, or actually, buong mga one, almost a month na nangyari, nag-aaway, oo, sa Kongreso.
Mm. Matagal yung pagtatalo sa loob ng Congress, no?
Oo. So, itong, itong banggaan na to, um, natatakot sila na going forward in the future, hindi nila malulutas dahil sobrang mapapamumulitika eh, na, ano, na, na pati yung pag, yes.
Mga nagkakaroon ng deadlock sa politika dahil hindi masolve itong mga economic problems ng U S.
Exactly. Mm, mm.
Nag, uh, nagkaroon na ng balita na may epekto na raw sa stock market natin dito sa Pilipinas.
That's true. Pero ang tayo kasi parang Um, nata, na, na sumama lang tayo dun sa alon ng takot eh. Ang mas apektado dito, Amerika, Europe, Hong Kong, Singapore. Tayo, maliit lang tayo bansa eh. Pero dahil doon, na, na exactly.
Parang may ripple effect sa atin. Mm.
Ano,
Okay, interest naman. Kung, kung mangungutang yung mga consumers dito para makabili ng kotse o kahit gumamit ng credit card, uh, magkakaroon din man ng effect sa interest rates sa Pilipinas?
Ah, wala naman. I don't think na it's gonna happen, na mangyayari kaagad na may tataas ang interest rates.
Wala. Okay.
Ang mas mas importante sa atin yung remittances, no? Kasi yun yung ating ah, link sa Amerika eh.
Okay, anong effect sa remittances? Yung mga pinapadalang pera galing sa mga O F Ws dito sa kamag-anak nila sa Pilipinas, anong magiging epekto?
Okay. Mm. Oo. Kasi kung hindi ba, ang epekto dito ay yung downgrade, no? So the down yung downgrade, ang takot ng ang ang concerns ng Standard and Poor ay yung American economy kung hindi kayang malutas ng problema ng ah, ng gobyerno, pupunta sa recession. Ang ibig sabihin ng recession, panghihina ng ekonomiya. So pag humina ang ekonomiya, mabawasan yung mga trabaho. Pag mabawasan, oh, hina ang kita.
Hihina ang kita. Hihina ang kita ng mga O F Ws dahil hihina ang global economy, uh, mababawasan yung remittances o yung pinapadalang pera sa atin.
Mm. Padalas, oo. Oo.
Okay, pero that won't be immediate. That's something that could happen in the future.
Mm.
Pero hindi pa sigurado yun.
Oo, matagal-tagal pa 'yon na saka
At pwede pang bumangon yung U S galing dito sa medyo yung sa downgrade. Pwede pa, pwede pa silang makabawi.
Puwede rin, puwede rin, no.
Okay.
Ang one direct though na pag-alam ko yung mga iba nagpapadala ng pera using their credit cards.
Mm, galing sa States.
Oo, so kung tumaas ang interest rate, baka mahirapan sila magbayad nun.
So tataas ngayon yung...
So baka bawasan rin nila yung remittance. Yung pinaka fastest way na makita ko.
Kasi mas mahal ngayon para na magpadala ng pera galing sa Amerika.
Mm. Mm.
Okay. So maraming salamat, Ginoong Jomar Lacson, stock market analyst.
Mm. Okay, thank you. Mm.